Welcome back mga KABOKSING! So bagamat nga po gumastos ng limpak-limpak na pera si kamahalang Turki Alalshikh para paglabanin ang mga boxing superstar at mabigyan sana ng magandang laban ang lahat ng mga boxing fans sa buong mundo, tulad na lang sa naging match-up nitong nakalipas na linggo lamang ni Canelo Alvarez at William Scull, Ryan Garcia at Rolly Romero, Devin Haney at Jose Ramirez, na inaasahan sanang maging pukpukan ang kanilang mga laban, ay naging kabaliktaran nga po ang kinalabasan ng mga laban. Dahil halos lahat nga po ng mga nanood sa venue ay di mabilang na hikab lang ang inabot ng maraming boxing fans dahil sa sobrang tipid bumato ng mga suntok ng mga sinasabing boxing superstar. Dahil dito ay di nga po naiwasan ng maraming boxing fans na ikumpara ang mga boxing superstar ngayon at mga boxing superstar noon, lalong-lalo na ang ating pambansang kamao, Manny Pacman Pacquiao. Dahil kung atin nga pong matatandaan, ang laban ng tinatawag na face of boxing ngayon at Mexican boxing superstar Canelo Alvarez kontra kay William Scull ay naitala nga po ang pinakakunting suntok na binato ng dalawang boksingero sa isang 12-rounder fight sa CompuBox history. Dahil bumato nga lang po si Canelo ng 152 suntok at 293 naman ang naibato ni William Scull. Sa kabuuan, 445 suntok lang ang binato ng dalawang boksingero na ito sa isang undisputed championship fight. Ngunit alam nyo ba mga KABOKSING na may isang Pinoy boxer nga po na bumato ng triple sa bilang na naibatong suntok ni Canelo Alvarez at William Scull sa isang laban? At yan ay walang iba kundi ang nag-iisang 8th Division World Champion at pambansang kamao Manny Pacman Pacquiao. Dahil para nga po sa mga di nakakaalam, taong 2010 ay naitala ni Pacquiao ang kanyang pinakamaraming suntok na naibato sa isang laban kontra kay Joshua Clottey. Dinipensahan nga po ni Pacquiao ang kanyang hawak na WBO Welterweight Champion Belt. Sa laban na ito, bumato si Pacquiao ng 1,231 suntok sa buong 12 rounds. Nagmukha nga lang pong punching bag si Clottey sa laban na ito mga KABOKSING. Ngunit dahil nga po puro depensa lang ang ginawa ni Clottey sa buong laban, 246 na suntok lang ang naipatama ni Pacquiao. Dahil nga po sa non-stop na bitaw ni Pacquiao sa laban na ito na animoy may makina sa loob ng katawan, ay nakagawa nga po ng history si Pacquiao bilang pangalawang pinakamaraming binatong suntok sa welterweight division sa CompuBox history. Kasalukuyan nga pong hawak ni Paul Williams ang pinakamay maraming naibatong suntok sa welterweight division. Bumato nga po ito ng 1,259 56 na suntok sa laban nito kontra kay Antonio Margarito taong 2007 sa isang 12-rounder welterweight world title fight, na kung saan nakuha ni Williams ang panalo via 12 rounds unanimous decision. Lamang nga lang po ng 25 suntok si Williams kay Manny Pacquiao. Sa stats na ito mga KABOKSING, masasabi talaga natin na malayong malayo ang ilang boxing superstar ngayon na tila pera lang ang habol sa kanilang mga bigating laban. Di baling tulog ang mga boxing fans basta kumita ng milyones. Kumpara sa mga boxer noon na bukod sa gustong makuha ang panalo ay handang makipagbasagan ng mukha, mabigyan lang ng magandang laban ang maraming boxing fans.